Paano kung sabihin ko sa iyo na ang paglalagay lang ng isang dahon sa ilalim ng kama, sa gabi ng ulan, ay kayang baguhin ang iyong enerhiya at buksan ang pinto ng mga di inaasahang biyaya? Isang simpleng dahon lang. Walang mahal na ritual. Walang komplikadong hakbang. Ito ay isang sinaunang kaugalian na tahimik na ipinamana sa bawat henerasyon. Paniniwala ng marami, dinadala raw nito ang swerte, kapayapaan, at proteksyon habang ikaw ay natutulog. At alam mo ba? Marami na ang sumubok nito at ramdam agad ang pagbabago. May biglang tumawag para sa magandang balita. May iba namang naramdaman na tila nawala ang bigat sa dibdib. Baka ito na rin ang pagkakataon mo. Kung umuulan ngayong gabi, huwag mong palampasin. Ang hinihintay mong pagbabago baka isang dahon lang ang pagitan. Sa kulturang Pilipino, likas na sa atin ang paniniwala sa mga senyales, lalo na kapag nagsisimula ng umulan. Para sa ating mga lolo at lola, ang gabi ng ulan ay hindi lang basta panahon ng pagstay sa loob ng bahay. Ito ay isang sagradong sandali, kung kailan ang enerhiya ng kalikasan at ng espiritual na mundo ay nagiging mas buhay, mas makapangyarihan. Kaya may mga ritual na tanging sa ulan lang ginagawa, dahil ang mismong langit ay tumutulong maglinis ng mga bagay na hindi natin nakikita. Isa sa mga lihim na ito ay ang ritual ng simpleng dahon. Tahimik lang itong naipapasa at hindi pinag-uusapan ng hayagan. Pero ang mga tunay na nakakaalam-alam kung gaano ito kaepektibo. Isang dahon lang. Kapag inilagay sa tamang oras, kaya nitong sumipsip ng malas, pakalmahin ang mabigat na emosyon, at akitin ang kapayapaan at kasaganaan na matagal mo nang hinihintay. Kung matagal mo nang nararamdamang parang wala kang progreso, parang may nakaharang sa biyaya, o paulit-ulit ang bigat sa damdamin. Baka hindi lang ulan ang dumadalaw ngayong gabi. Baka ito na ang spiritual na pagkakataong nakalaan talaga para sa'yo. Yenf paglilinaw ng enerhiya, bahagi isa kalahati. Hindi lahat ng enerhiya ay nakikita. Sa katunayan, ang pinakamakapangyarihang enerhiya, yung nakaapekto sa ating swerte, damdamin, at pera, ay kadalasang hindi nakikita. Maraming Pilipino ang tumutukoy dito bilang bigat sa dibdib o parang may bumabara sa swerte. Kahit gaano mo linisin ang bahay, magtrabaho ng maayos, at magdasal gabi-gabi, parang may humahadlang pa rin. Naranasan mo na bang pumasok sa isang kwarto at bigla kang nakaramdam ng kaba, kahit walang kakaibang itsura? O gumising na mas pagod pa kaysa bago ka matulog? Ito'y mga palihim na senyales ng imbalance sa enerhiya. Dahil minsan, naiipon ito mula sa stress, inggit ng iba, nakaraang sugat, o mula sa mga taong pumapasok sa bahay na may dalang mabigat na intensyon. Ang totoo, sinisipsip ng bahay mo ang lahat.
Ang iyong tuwa, ang iyong sakit, at maging ang mga enerhiyang hindi naman talaga sa iyo galing. Habang tumatagal, ito'y nagiging parang spiritual na kalat. At gaya ng alikabok, kailangang nililinis. Dito pumapasok ang kalikasan. Noong panahon ng ating mga ninuno, wala pa silang doktor o psychologist. Pero meron silang mga puno, dahon, at ritual. Alam nila na may mga halamang may espiritual na kapangyarihan. Hindi lang para sa katawan, kundi para rin sa kaluluwa. Ang mga dahon na ito ay hindi basta palamuti lang. Sila ay mga kasangkapan ng kalinisan at proteksyon. At may isang uri ng dahon na kapag inilagay sa ilalim ng kama sa gabi ng ulan, ay pinaniniwalaang may kakayahang sumipsip ng malas, protektahan ka, at linisin ang enerhiya sa paligid. Yan ay paglilinaw ng enerhiya, bahagi dalawa paghahati dalawa. Kapag umuulan, ang hangin ay napupuno ng kakaibang enerhiya. Ang tunog ng patak ng ulan, ang amoy ng basang lupa. Yan ang paraan ng kalikasan para linisin ang kapaligiran. Pero sa espiritual na paniniwala, ang ulan daw ay nagbubukas ng portal sa pagitan ng pisikal na mundo at ng daigdig ng mga espiritu. Kaya nga maraming ritual ng mga albularyo o manggagamot ang ginagawa tuwing may bagyo. Sabi nila, ang ulan ang siyang nagpapalakas ng ritual. Hinuhugasan nito ang mga pasaning hindi na natin kayang buhatin. Ngayon, bakit kailangang dahon sa ilalim ng kama? Dahil habang natutulog ka, ang iyong subconscious o panloob na diwa ay bukas na bukas. Ito ang oras na pinakasensitibo ka sa enerhiya, mabuti man o masama. Sa pamamagitan ng paglalagay ng sagradong dahon sa ilalim ng iyong kama, inaanyayahan mo ang likas na kapangyarihan ng halaman upang kumilos habang ika'y mahimbing. Nagiging itong parang espiritual na espongha. Hinihigop ang takot, masamang panaginip, bigat ng damdamin, at mga enerhiyang humihila sa iyo pababa. Ang iba'y naniniwalang ito rin ay nagsisilbing harang sa masamang intensyon ng iba, kahit malayo pa sila. Habang para naman sa ilan, ito ay isang tahimik na panalangin sa kalikasan. At kapag tama ang oras, lagi raw itong sinasagot. Pero tandaan, hindi basta kahit anong dahon ang pwede. At hindi rin lahat ng gabi ay epektibo. Sa susunod na bahagi ng video, ibubunyag ko kung alin eksakto ang dahon na ito. Paano ito ihanda, at ang mga ritual na hakbang na kailangang sundin. Lalo na kung gusto mong maramdaman ang epekto sa loob ng apatnapu't walo oras. Maghanda ka. Dahil kung ulan ngayong gabi, maaaring magbago na ang enerhiya sa paligid mo habang buhay. L hakbang ng ritual, bahagi dalawa paghahati tatlo. Hakbang tatlo, ihanda ang iyong espasyo. Bago mo ilagay ang dahon sa ilalim ng kama, linisin muna ang iyong silid tulugan. Punasan ang sahig, ayusin ang kumot at unan, at gawing tahimik ang paligid.
Mas nagiging epektibo ang ritual kapag mapayapa at marangal ang iyong kapaligiran. Isipin mo itong parang banal na espasyo dahil iyan mismo ang magiging papel nito. Patayin ang mga maingay na kagamitan. Kung maaari, magsindi ng insenso o sunugin ang kaunting tuyong rosemary o sandalwood upang linisin ang hangin. Kung wala ka nito, buksan mo lang ang bintana at hayaang pumasok ang tunog ng ulan. Hakbang apat, hawakan ang dahon, sabihin ang iyong intensyon. Hawakan ang dahon gamit ang dalawang kamay. Pumikit. Huminga ng malalim tatlong beses. Ngayon, sa buong puso, ibulong ang iyong intensyon. Huwag kang magmakaawa. Huwag kang makiusap. Ipahayag mo lang kung ano ang handa mong bitawan at kung ano ang bukas kang tanggapin. Narito ang isang halimbawa ng intensyon na maaari mong gamitin o baguhin. Ngayong gabi, aking pinapalaya ang lahat ng enerhiyang hindi na nakatutulong sa akin. Tinatanggap ko ang kagalingan, kapayapaan, at mga pagbubukas ng oportunidad. Hayaang linisin ako ng ulan na ito at gabayan ako ng dahon na ito. Mula sa puso mo ito dapat manggaling. Hindi mo kailangang kabisaduhin. Ang tunay na damdamin ang siyang pinakikinggan ng universo, hindi ang perpektong pananalita. Matapos magsalita, ilapit ang dahon sa iyong puso ng ilang segundo. At pagkatapos nito, handa ka na sa pinakaimportanteng bahagi ng ritual. Ili hakbang ng ritual, bahagi tatlo paghahati tatlo. Hakbang lima, ilagay ang dahon sa ilalim ng kama. Ngayong naipahayag mo na ang iyong intensyon, dahan-dahang ilagay ang dahon sa ilalim ng iyong kama. Eksaktong sa bahaging nakapwesto ang iyong puso habang natutulog ka. Kung nasa sahig lang ang iyong kutson, maaaring ilagay ito sa ilalim mismo ng foam o ilagay sa sobre at itago sa ilalim ng bedsheet. Huwag itong tapakan. Huwag hayaang guluhin ng iba. Igalang mo ito dahil sa puntong ito, naging isa na itong espiritual na salaan. Hinihigop ang mga enerhiyang hindi na para sa'yo. Kung may kahati ka sa kama, siguraduhin nasa gilid mo ang dahon. Ang ritual na ito ay personal. Ang enerhiyang tinawag mo ay tanging para sa'yo. Hakbang anim, matulog at hayaan ang ritual na gumana. Habang ikaw ay unti-unting natutulog, hayaang ang ulan ang magsilbing musika ng iyong kaluluwa. Huwag mong piliting maramdaman agad ang epekto. Huwag kang mag-overthink. Ang tiwala ay isang mahalagang sangkap sa ritual. Pahinahin mo ang iyong espiritu. Maaaring makaramdam ka ng init sa katawan. O kaya'y magkaroon ng mga panaginip, maaliwalas man o masinsinan. Iyan ang enerhiya na kumikilos. Iyan ang dahon na gumagawa ng tungkulin nito. Hakbang pito, kinaumagahan. Paggising mo sa umaga, pasalamatan mo ang dahon ng tahimik.
Pagkatapos, dalhin ito sa labas at ilagay malapit sa halaman, puno o lupa. Ibalik ito sa kalikasan. Huwag itong itatapon sa basurahan. Ang huling hakbang na ito ay ang pagsasara ng ritual. Ang pagbalik ng ginamit na enerhiya sa kalikasan. At ang formal na pagsisimula ng iyong espiritual na pag-restart. Eli tunay ene kwento Eli patunay, bahagi isa kalahati. Marami ang nag-aalinlangan hanggang sa may mangyari na hindi na kayang ipaliwanag ng lohika. Narito ang mga tunay na karanasan ng ating mga kababayan na sumubok ng leaf ritual. Ang mga kwentong ito ay hindi kathang isip. Sila ang patunay na minsan, mas malinaw tayong naririnig ng kalikasan kaysa ng kapwa-tao. Luz mula sa Cavite. Nanunood lang ako ng video na katulad nito nang biglang umulan sa labas. Noong una, hindi ko ito masyadong pinansin. Pero nang mabanggit ng speaker ang ritual gamit ang dahon, parang may boses sa puso ko na nagsabing, subukan mo. May bay leaf ako sa kusina. Sinunod ko ang bawat hakbang. Nilinis ko ang kwarto, binulong ang intensyon kong bitawan ang sakit mula sa isang nasirang relasyon. At inilagay ang dahon sa ilalim ng kama. Noong gabing iyon, nanaginip ako ng isang yakap, mainit at payapa. Nagising akong umiiyak pero ibang iyak ito. Parang paghilom. Pagkalipas ng tatlong araw, nag-message ang ex ko. Hindi para makipagbalikan, kundi para humingi ng tawad. Yun ang closure na matagal ko nang ipinagdarasal. Romel mula sa Iloilo. Limang buwan na akong walang trabaho. Nawawalan na ako ng pag-asa. Isang gabi, habang umuulan, naalala ko ang ritual ng lola ko. Naglalagay siya ng dahon sa ilalim ng kama. Kumuha ako ng dahon ng kalamansi. Nanalangin ako para sa linaw ng isip at bagong direksyon. Kinabukasan, nagising ako ng mas maaga sa dati. Binuksan ko ang email ko at may job offer na naghihintay. Hindi ko maalam na nandoon pa pala ang resume ko. Marami pa ang katulad nila. At baka isa ka na sa susunod na makaranas ng himala. Eli tunay ene kwento Eli patunay, bahagi dalawa paghahati dalawa. Maritz mula sa Davao. Hindi talaga ako naniniwala sa mga ritual. Akala ko pang matanda lang yan. Pero nitong nakaraang buwan, parang wala nang sigla ang buhay ko. Walang saya, walang kapayapaan. Yung maliit kong sari-sari store, halos walang benta. At ang anak kong babae, lagi na lang may sakit. Isang gabing umuulan, habang nag-scroll ako sa Facebook, may nakita akong post tungkol sa pagtatago ng dahon sa ilalim ng kama. Natawa pa nga ako sa una. Pero may boses sa loob ko na bumulong. Paano kung ito na ang sagot na hinihintay mo?
Kumuha ako ng dahon ng bayabas mula sa bakuran. Nilinis ko ang kwarto, nagsindi ng kandila, at nanalangin para sa proteksyon, lalo na para sa anak ko. Umiyak ako habang ginagawa ito. Kinabukasan, nagising ang anak ko na walang lagnat, unang beses iyon sa loob ng isang linggo. At sa parehong araw, tatlong bagong customer ang bumili ng maramihan sa tindahan ko. Mga tao ngayon ko lang nakita. Para sa iba, maliit lang ang mga kwentong ito. Pero para sa mga nakaranas, ito ay makapangyarihan at nakakabago ng buhay. Dahil kapag may nagbago sa loob mo, unti-unting sumasabay ang mundo sa labas. Minsan, hinihintay lang talaga ng universo ang unang hakbang mo. Isang panalangin, isang bulong, isang dahon. At kahit hindi lahat ng ritual ay may instant na bunga, marami ang nagsabing nakaramdam sila ng kapayapaang matagal nang nawala. At ang kapayapaan na yan ay isa ng malaking biyaya. Iyan din iasahin pagkatapos ng ritual. Ngayong natapos mo na ang ritual, ang tanong: ano ang susunod na mangyayari? Hindi palaging malakas ang paggalaw ng espiritu. Minsan, dumarating ito sa mga bulong, sa anyo ng mga kakaibang panaginip, biglaang damdamin, o hindi inaasahang oportunidad. Kung ginawa mo ang ritual ng taos puso, ito ang mga palatandaan at karanasan na maaari mong maramdaman sa loob ng susunod na dalawampu't apat hanggang pitumpu't dalawa oras. Isa, maaring maramdaman mong magaan ang pakiramdam. Maraming tao ang nagsasabi na paggising nila kinabukasan, may dala silang kapayapaan at linaw ng isip. Parang may tinanggal na mabigat na pasan, kahit walang halatang pagbabago sa paligid. Iyan ang enerhiyang napalaya, ang bigat na dala mo araw-araw, linggo o taon na unti-unting natutunaw. Hindi mo man ito makita sa salamin, mararamdaman mo ito sa katawan mo. Bawasan ang sakit ng ulo. Mas mahimbing na tulog. Hindi na magulo ang isip. Iyan ang unang tanda. Muling humihina ang iyong kaluluwa. Dalawa, maaring makaranas ka ng emosyonal na alon. Normal lang na maging emosyonal pagkatapos ng ritual. Maaring umiyak ka ng bigla, maalaala ang mga alaala, o makaalala ng mga tao sa nakaraan. Bahagi ito ng proseso. Hindi lang tinanggal ng dahon ang masamang enerhiya. Pinukaw din nito ang mga sugat upang tuluyang mapalaya mo. Hayaan mong dumaloy ang damdamin. Huwag labanan. Iyan ay palatandaan na gumagalaw, gumagaling, at nagbabago ang iyong enerhiya. Tatlo, unti-unting lalabas ang maliliit na palatandaan. Sa mga sumunod na araw, bantayan ang mga ito. May taong tatawag o magmensahe na matagal mo nang hindi naririnig. Dumating ang pera sa mga maliit at di inaasahang paraan. Magandang balita tungkol sa trabaho o kalusugan. Pakiramdam na may nagbago kahit di mo maipaliwanag. Ito ang mga kumpirmasyon. Mga munting hudyat mula sa universo na nagsasabing, Tama ang ginawa mo. Apat, maaaring magbago ang pakiramdam sa iyong kapaligiran. Sabi ng ilan, ang kanilang kwarto ay naging mas payapa. May nakapansin na ang kanilang mga alagang hayop ay mas kalmado, o ang mga halaman sa bahay ay mas malusog na lumalago. Iyan dahil na-reset ang enerhiya sa iyong tahanan. At lahat ng nasa loob nito ay naramdaman ang pagbabago. Tandaan, kapag naayos ang iyong espiritu, susunod ang pisikal na mundo sa iyong pagbabago. Script, Filipino version. Maaari mo bang ulitin ang ritual? Pwede, pero kapag naramdaman mong tama na. Hindi ito dapat gawing pang-araw-araw o dahil sa desperasyon. Ang ritual ng dahon ay banal. Dapat itong gawin ng may presensya, respeto, at tunay na intensyon. Kailan dapat ulitin ang ritual? Pinakamainam na ulitin ang ritual sa susunod na ulan, lalo na kung muling nakakaramdam ka ng pagka-stuck. Pagkatapos ng malalaking emosyonal na pangyayari, breakup, pagkawala, matinding pagtatalo. Kapag nagsisimula ng bagong yugto at gusto ng malinis na enerhiya. O kapag tinawag ka ng iyong katawan at damdamin. Pwede itong ulitin buwan-buwan o minsan lang sa isang taon. Ang mahalaga, gawin ito ng taos puso, hindi dahil nakasanayan lang. Mga tip para sa mas malalim na resulta. Kung gusto mong mas maramdaman ang epekto sa susunod na ritual, subukan ito. Isulat ang iyong intensyon sa maliit na papel at ilagay sa tabi ng dahon. Magdasal ng maikli sa wikang iyong kinamulatan, Tagalog, Visayan, Ilocano, o anuman ang wika ng iyong kaluluwa. Sunugin ang sage o insenso kung meron, o bulungan ang mga salita ng pagpapalaya habang umuulan. Iwasang ibahagi ang ritual sa mga maaaring mang-asar o magduda. Ang enerhiya ay dumadaloy kung saan lumalago ang paniniwala. Protektahan ang iyong ritual. Paano panatilihin ang balanse pagkatapos ng ritual? Ngayong nagbago na ang iyong enerhiya, huwag bumalik sa dati mong mga nakasanayan. Pangalagaan ang kapayapaang nakuha mo sa pamamagitan ng paglaan ng ilang minuto araw-araw para magmuni-muni o magdasal. Pagsala kung sino ang pinapayagang pumasok sa iyong espasyo. Pag-iwas sa mga pagtatalo, chismis, o mga nakakapagod na lugar. Paligiran ang sarili ng mga halaman, mahinahong musika, at sikat ng araw. Binuksan ng ritual ang pinto. Ngunit ang pananatiling nakaayon ay responsibilidad mo. Isang bagong yugto ang nagsimula. Minsan, isang maliit na hakbang lang ang kailangan para ipaalam sa universo na handa ka na. Isang dahon. Isang gabi. Isang bulong na intensyon habang umuulan. Kung nararamdaman mong mas magaan, mas kalmado, at mas malinaw, iyan ang tanda na gumana ito. Kung nagsisimulang dumating ang mga biyaya sa kakaibang at magandang paraan, huwag magulat. Binuksan mo ang pinto. Tinanggap mo ang pagbabago. At ngayon, ang buhay ay tumutugon sa iyo. Igalang ito. Maging mapagpasalamat.
At kapag muling umulan, alam mo na ang gagawin. Ngayong gabi, maaring umulan tulad ng dati. Pero sa pagkakataong ito, iba ka na. Dala mo ngayon ang isang banal na kaalaman na marami na ang nakalimutan. Isang ritual na napakasimple pero makapangyarihan, nakaugat sa kalikasan, katahimikan, at pananampalataya. Hindi mo kailangang sumigaw para marinig ng universo. Minsan, isang bulong lang sa dahon sa ilalim ng kama ay sapat na. Pinadpad ka sa mensaheng ito dahil may dahilan. Marahil ang iyong espiritu ay nananawagan na ng paglaya. O baka naman ang iyong susunod na kabanata ay handa na talagang magsimula. Kaya kapag bumukas ang langit at narinig mo ang tunog ng ulan sa bubong, huwag mo itong baliwalain. Hindi lang ito basta panahon. Ito ay isang espiritual na bintana. Isang pagkakataon para mag-reset, mag-realign, at tumanggap. Bago matapos ang video na ito, itanong mo sa sarili. Ano ang handa kong bitawan? At anong biyaya ang handa kong tanggapin? Huminga ka at maniwala. Dahil minsan, isang dahon lang ang kailangan para baguhin ang buong buhay mo.